Ayan mga kanoypi, bumili tayo ng karne ng baka. Halagang 200 pesos. Tapos mais, halagang 50, tatlong piraso. Tapos repolyo, 20 pesos. Ayan na. May patatas na doon sa bahay eh. Yan na yung ulam namin ngayon. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Ka Noypi for another video. Araw ng Sabado. Nandito si Mia mga kanoypi. Bagong washing lang yan. Ayan. Malinis na malinis na naman yan mga kanoypi dahil kaka-washing. Nasabunan ko na naman ng gusto. Ayan, ikutan muna natin para makita nyo mga kanoypi. Ayan o. Malinis. <laughs> Sobrang dumi kasi mga kanoypi. At hindi naman umulan kahapon kaya winashingan ko na ngayon. Sana wag din umulan ngayong araw para hindi sayang yung pagka-washing ni Mia. Ayan o. Ayos na. Presentable na naman sa ating magiging pasahero ngayon mga kanoypi. Sana makarami tayo ngayong araw ng Sabado at makapag long distance. Kagaya kahapon, nakapaghatid ako dyan sa ano, sa Manaoag, Pugaro, Manaoag mga kanoypi. Ayan, 300 pesos. Tapos may backload tayo na 110 pesos. Bali 410 lahat mga kanoypi yung kinita ko kahapon eh. Round trip to Manaoag. Sana may gano'n na naman ngayong araw, no? Para maganda-ganda yung kita. Para may pang-allowance bukas mga kanoypi. Araw ng linggo. So simba na naman tayo bukas mga kanoypi. Ayan, buksan ko lang tong gate nang makalabas na tayo. Ayos. Kintab na naman ni Mia mga kanoypi. Let's go mga kanoypi. Samahan nyo na naman ako. Saktuhan na lang kasi yung ano, yung daanan.
Sakto lang. Buena mano. RCS, Angkal. Ah, sige. Ay, di ko kay Junag.
Ha?
Di ko kay Junag.
Ayoko na, napilaya na ako sa
Oh. Ayos na kayo dyan.
Oo.
Oh, relax kayo, Uncle, no?
Oo.
Sige. <laughs> Ayan, mga kanoypi. May buena mano na tayo, 20 pesos. Hanap ulit tayo ng panibago. Luwang kayo tayo. Panan niyo? Well, tayo na.
Mayat yung likod natin?
Bueno, ante. Puro duwa man to, yun mo.
Ti likod nita. Kaya ko manalok kayo, ah.
Hindi yan naman kami.
Yan muna atan, sarunon na latan. 25 ti maysa to eh.
Ano?
25. 25 ante na to yung banda.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 100 pesos sa apat na pasahero. Alright. Dito na tayo sa bagsakan. Daan na tayo dito. Kung gusto nyo ng murang gulay, prutas, dito kayo bumili. Sa bagsakan ng Urdaneta, mga kanoypi. Ayan, daming saging. Parang yan, tay?
Public.
Public.
Kaya na. Kanya na. Tungod sa akin na kailangan. Hindi, anti ko na naman. Anti ko yung pamasay. Dito tayo, ante.
Ha? Han? Ayan, kumita na naman tayo ng 40 pesos, mga kanoypi. Anong oras na ba? Alas 9 na pala. Bili lang ako ng ulam namin dyan. Bili tayo ng malulutong ulam. Ayan mga kanoypi, bumili tayo ng karne ng baka. Halagang 200 pesos. Tapos mais, halagang 50, tatlong piraso. Tapos repolyo, 20 pesos. Ayan na.
May patatas na doon sa bahay eh. Yan na yung ulam namin ngayon. Tara na. Alas 9 na ng umaga. Kailangan ko na rin na magpakain sa aking mga alagang manok para maraming itlog. Paano nyo, madam? Converge, sir? 40 lang, sir.
Ha?
40. Tama. Thank you, sir. Thank you, sir. Ayan, mga kanoypi, kumita ulit tayo ng 50 pesos.
168.
Tay?
168.
168. Boss!
Owen, sige na. Thank you. 168, antay. Ayan mga kanoypi, nakapagkarga tayo ng tatlong pasahero. Kumita tayo ng 60 pesos. Balik ulit tayo ng baryo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, sunduin natin si Auntie AB dito sa kanyang inuupahan. Hatid natin sa San Juan, San Manuel, Pangasinan. Ayan. Wala yung nagsiservice sa kanya eh. Tay!
Paala ko ba ito kinggan ko na? Taiyawid ko.
Ano dati, order pa kami kanya kantay.
Sige, ito na, ito na pala.
Ano maminsan taon? Oh.
Dagot ka alam tayo ko. Alam di alam di may kahit mo dapat.
Dapay.
Tang iti ko. Di libre tubing.
Ah.
Tagbadi datay lagi chance nga ro. Agbadi di dati. Da inato na.
Igi si Bimol.
Wan, yan na nga dati. Ay, dati klo.
Data na inti kayo.
Uwan haan ta. Okay, sige. Ito. Bagta, dagta ka, bagta, nagsurat ka.
<laughs>
Urayag ko. Ganda ka na kami. Pag-awid na tata.
Ayan na.
Hoy, dayay lugan yan, te ah.
Ito sulod ka nga. Sa nagsurotan ko sulod ka. Okay, Rem. O Remy. Ito ni Ruel. Wow. Oh my goodness. Hindi nga gargarahe ta dalino na.
Ayan.
Nya? Oh, nag-shopping da. Nagsurat ang dagos ang hanan ta ni Ruel ti agitulodon ko na. Natimbag ata ati AGA iso na. Apay na kung AGA ano.
Agurura yan, te, pasahero. Ayan, mga kanoypi. Uwi na tayo ng Urdaneta. Pinamerienda pa ako ni Auntie Abby dyan. At ni Auntie Remy ng pansit. Tara na. Sana may mabaklod tayo dyan, mga kanoypi, na pasahero.